Hello, madlang people, shout out. Paki-follow na lang sa aking Facebook account para palagi kayong update sa aking ina-upload na video. Ayan, madlang people, galing kami na ngayon ng L N U, Tacloban. Yan o. Nasa L N U pa lang tayo, madlang people. Yan. Papunta kami ngayon ng Palo, pauwi. Yan o. Kaninang umaga, madlang people, masyadong matraffic ito. Ngayon, medyo maluwag na. Kasi mag alas diyes na ng umaga. Yan o. Pakaluwag na traffic. Yan. Yan o, madlang people. Okay, comment na lang kung anong lugar na gusto nyong i-request. Basta dito lang sa Tacloban. Kasi marami pa akong gagawin pag malayo, hindi tayo makakapunta. Sa Tacloban, araw-araw tayo pumupunta rito kasi may hinahatid tayo. Hatid sundo, sundo hatid. Yan, madlang people, oh. Tingnan nyo, oh. Sarap magbiyahe pag hindi matraffic. Yan, ah. Tingnan nyo, nasa hospital na tayo, madlang people. Yan, hospital na private. Yan. Dito na tayo sa Holy Infant College. Yan, madlang people. Ito yung Holy Infant. Yan na green nga, ano, gate. Yan ang Holy Infant. Yan, madlang people. Oh, dito na tayo. Papunta ka tayo ngayon ng Palo. Yan, no? Yan. Masarap magbiyahe pag hindi matraffic. Yan, madlang people. Pakipalo na lang sa aking Facebook account at TikTok at YouTube channel. Pakisubscribe nga pala sa aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutan. Yan ang importante sa akin. Yung subscribe mo. Subscribe mo, mahalaga para sa akin. Views mo, mahalaga para sa akin. Yan. Oh, madlang people. Mayroong pang nakaharang na kotse. Yan, ah. Montero. Ayaw pa yung isa. Yan. Papunta tayo na yan ng kanto.
Yan o, madlang people. Nadaan tayo ng mga traffic light. Yan, malapit na tayo sa traffic light. Papuntang San Juanico at Palo. Yan, madlang people. Oh, tingnan nyo nga oh. Yan. Maluwag na maluwag ang kalsada, walang nakakaharang. Yan. Ah, yung bukid na yan, madlang people, ano yan, yung bundok na yan. Ah, sa Tacloban pa yan. Sakop pa ng Tacloban yan. Yung bundok, yung kabila naman yan, ay sakop na ng Palo. Yan, madlang people. Oh. Shoo. Su, su, su. Yan, maraming tayong nasasalubong. Yan na, madlang people, yung traffic light hanggang dito na lang, madlang people. Ito yung sa ta- kaliwa ay papunta ng Palo. Ito yung sa kanan, papunta ng San Juanico Bridge. Yan o, na kasi nag-red, huminto tayo. At mayroong papasok na mga sasakyan. Sila naman ang magbabiyahe, tayo rin nakahinto kasi naka-red pa o. Tingnan nyo naman yung traffic light, naka-red. Ito pa o. Ito pa yung nakatabi natin, huminto rin.